Nabalitaan nyo na ba to, mga kaomsim? Nagsiserve ng masarap na almusalan, banda na naman to sa Mabolo, Valenzuela City. Masarap na lugaw at masarap na mga silog, talaga namang binabalikan dito ng mga customer, mga kaomsim. Basta masarap na food tripan, talaga namang oomsiman natin yan. Nadayo na naman ako sa Valenzuela City para lang mag-almusal na masarap, mga kaomsim. Tara, samahan nyo akong dayuhin yan. Let's G! Ngayong araw, meron ako nalaman, masarap na food tripan, kaya't aking pinuntahan. Dito nga lang pala yan sa Milas Lugawan na matatagpuan sa 34J MH Del Pilar Street, Mabolo, Valenzuela City. Open sila 6 AM to 6:30 PM, mga kaomsim. Medyo agahan nyo nga lang pala yung pagpunta dito kasi mabilis maubos yung mga order dito, mga kaomsim. Katulad na lang yan ng pansit, mga kaomsim. Meron din naman silang dito tokwa, tokneneng, tsaka mga itlog, Shanghai, scrambled egg, tapos meron din sila ditong ano, yung hotdog, maling, meron din sila ditong masarap na longganisa, mga kaomsim. At syempre, yung pambato talaga nila dito, mga kaomsim, etong lugaw nila dito, talaga naman daw solid. Tapos, papartneran mo ng lechong kawali, ay talaga, damay pati si lugaw ng ano, katabi mo. Sakto, nakita ko to habang papunta ako sa may Bisig. Meron na masarap na almusalan, kaya inaya ko ang tropa, dito na kami kumain. Order nga pala namin dito, pork silog, mga kaomsim. Tapos, umorder nga rin pala kami ng overload nila dito ng lugaw. Ang dami na itong toppings, mga kaomsim. Yung ibang toppings hindi ko na pinalagay. Meron yung lechong kawali, tokwa, itlog, tapos hindi ko alam kung tawali ba yun o balat. Basta meron pa ibang toppings yan, mga kaomsim, hindi ko na pinasama kasi ayoko na. Order din kami ng hiwalay na Shanghai, tapos meron kami tokneneng, tokwa, tapos order din kami dito long silog, mga kaomsim. Sabayan mo pa ng masarap nila ng suka, tapos lalagyan mo ng maraming chili garlic, mga kaomsim. Talaga namang solid na partner yan. Masarap na almusalan, buti na lang na omsim man ni kaomsim, food trip na naman to. Masarap na almusalan, banda na naman sa may Mabolo, Valenzuela City, Tiki Mantay. Talaga namang mainit yung mga pagkain na isa-serve sa inyo dito, mga kaomsim. Unang kagat, samahan mo ng lechong kawali, lugaw, talaga namang solid, masarap yung lugaw nila dito, mga kaomsim. Umorder din nga rin pala kami dito ng long silog nila dito, mga kaomsim. Meron na dalawang longganisa yan, isang fried rice, tapos isang fried egg, mga kaomsim, kaya talaga namang panalo yan. Tinikman din namin dito yung pork silog nila, mga kaomsim. Medyo malaki rin naman yung pork nila dito, tapos malambot, pati yung taba makakain mo at mangunguya mo, saktong-sakto sa isang fried egg at saka isang fried rice. Tapos meron pa yung libreng sabaw, mga kaomsim, solid.
At ayun, busog, isa na namang masarap na almusalan, food tripan ang aking nalaman. Banda na naman to sa may Valenzuela City, mga kaomsim. Bali yung menu nga pala guys, ipapakita ko sa may dulo ng video, pakipost na lang para makita nyo. Tapos eto nga pala yung FB page nila para gusto sa umorder sa online, mga kaomsim. At ayun, isa na namang masarap na food tripan, almusalan, banda na naman to sa may Mabolo, Valenzuela City. Kaya dayuhin nyo na rin dito, mga kaomsim. Kapag nag-almusal kayo dito, sama nyo ni mahal nyo sa buhay o kaya sama mo yung girlfriend mo dito, mga kaomsim, hindi bubutasin yung bulsa mo, pero solid din mga food tripan dito at almusalan. Grabe dito sa Valenzuela, ang daming masasarap na kainan, almusalan at hapunan. Para sa akin, mga kaomsim, lahat dito masarap, pero ang pinaka nagustuhan ko dito yung overload nila na lugaw tsaka yung pork silog nila, talaga namang solid, pati kasama na yung chili garlic. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga kaomsim, puntahan nyo na rin dito dahil alam nyo naman, food trip at good vibes lang ang lagi natin dala. Dahil muli, ako nga pala to si Kaomsim. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Bye!